At dahil nga merong maagang event si Daddy, mga mamis, ito nga napag-usapan namin, ako na lang muna ulit ang magsusundo kay Athena. Pero syempre, kailangan ko nga magbihis dahil hindi naman pwedeng ganun yung suot ko na para ako magbebenta ng laman at hindi magsusundo ng anak. Nagdoble nga lang ako ng short at pagkatapos nagsuot lang ako ng polo. Hindi na nga ako nagsuot ng bra dahil wala lang din naman kakapitan. Nagpolo lang ako para lang kahit paano ay matakpan yung aking pasas. <laughs> Charot. At dahil nga tamad ako magbitbit ng payong at wala din naman kaming payong, nagsombrero na nga lang ako para kahit paano hindi maarawan yung aking pagmumukha. Nung nakapagbihis na nga ako, kinuha ko nga lang yung isang susi kay Daddy dahil mahirap naman, baka mamaya nakaalis na siya at pagkatapos hindi na kami makapasok ni Athena dito sa gate. Dapat nga talaga ay sasabay na lang ako kay Daddy pagbaba, isasakay na lang niya ako sa motor at pagkatapos ibababa na lang niya ako sa school ni Athena. Pero sabi ko nga dahil nagmamadali siya, unahin na nga lang niya yung sarili niya at pagkatapos maglalakad na lang ako. Ang labasan talaga nila Athena sa school ay twelve sakto. Pero ang ginagawa namin pag sinusundo namin siya, twelve twenty or twelve thirty na namin siya sinusundo. Binibigyan kasi talaga namin siya ng time makipaglaro sa mga classmate niya na hindi pa nasusundo din agad ng mga parent. At bukod dun kasi, kapag saktong twelve kami magsusundo ay sabay-sabay din yung mga nagsusundo. Yung iba naman ay may dala pang sasakyan kaya medyo nagkakatraffic. Kaya naman kapag sinusundo namin siya, mas pinipili talaga namin yung oras na twelve twenty o di naman kaya ay twelve thirty. Baka nga magtaka kayo kung bakit sinusundo pa siya ay malaki naman na si Athena. Sa school kasi nila kahit sobrang lapit lang ng bahay mo ay hindi ka talaga nila palalabasin hanggat wala kang sundo. Kahit nga abutin ka pa ng gabi sa school hanggat walang sumusundo sa'yo ay hinding hindi ka talaga nila palalabasin. Pag-akyat nga namin dito ay wala na si Daddy. Sa baba pa lang naman ay nakita namin na wala na yung motor niya kaya alam kong nakaalis na siya. At kapag tuwing sinusundo ko talaga or kapag ako ang nagsusundo kay Athena mga mamis ay mabilis talaga akong mapagod. Mabilis ako mapagod mga mamis dahil nga sa mga paa ko. At kapag ganun nga mga mamis ay umuupo lang talaga ako at pagkatapos itinataas ko lang yung mga paa ko hanggang sa mawala yung sakit niya at mapahinga siya kahit papano. Minsan ang ginagawa ko ay ginagalaw ko yung mga daliri sa paa ko kasi pinagmamasdan ko siya kung sabay-sabay na ba ulit siyang gumagalaw or kung nagagalaw ko na ba ulit siya lahat. Medyo nakapas forward lang yan mga mamis pero hirap na hirap akong pagalawin yung mga daliri ko sa paa. Nagpahinga lang naman ako saglit at pagkatapos si Athena naman natuwa siya kasi meron siya nakitang biscuit stick doon sa kanyang kwarto. At nung natapos na nga ako magpahinga, ginawa ko naman ay nagsaing na ako. Tinatamad nga ako magsaing doon sa rice cooker kaya naman sabi ko ay dito na nga lang ako sa induction cooker magsasalang ng sinaing. Hindi ko nga alam kung bakit pero parehas lang din naman yan makakonsumo ng kuryente. Para sa akin kasi parang mas madali nga magsaing kapag dito ako sa induction lalo na kapag konti lang naman yung sasaingin ko. At dahil dalawa lang naman kami ni Athena ang kakain, isa't kalahating gatang nga lang yung sinaing ko. Di bali na nga magkulang, magsasaing na lang ulit kaysa naman sumobra at pagkatapos hindi namin mauubos tapos mapapanisan kami. At dahil wala nga akong ginagawa at sobrang agang umalis na naman ni Daddy at wala akong kabardagulan ngayong araw. Kaysa nga maghila-hilata ako ay naisipan ko na nga lang nalabhan yung sapin ni Athena sa kama. Pati na din yung ilang kumot, pati na rin ang mga punda.
Huwag nyo nga akong i-judge mga mami sa nakikita nyo napakadaming laman ng laundry dahil konti lang talaga ang labahan ko dyan. Yung nasa pinakailalim kasi ng laundry ay isang helmet lang ni Athena yon pagkatapos yung mga eco bag na. Alam niyo naman kapag naglalaba ako ay talagang paunti-unti lang para nga hindi mapuwersa yung katawan ko. Mahalaga nga ay nakabawas ako ng labahan. Nauna na talaga ako nakapaglaba ng mga ibang damit namin ni Athena at pagkatapos mas madami na lang talaga dyan yung labahan ni Daddy. Dapat nga talaga ay yung mga labahan muna ni Daddy yung uunahin ko. Kaya lang sabi ko, kailangan na nga namin magpalit ng sapin ng kama ni Athena. Kaya naman uunahin ko na nga lang itong kanyang bedsheet pati na rin yung mga punda. Eto nga tapang nag-aayos ako ng mga labahan, hindi ko alam pero bigla na lang akong natutulala. Sa totoo nga lang mga mamis ay madalas talaga mangyari sa akin yan. Madalas nga kapag nagva-vlog ako or kapag nagvi-video ako ng sarili ko, madalas natutulala ako pero kinakat ko na nga lang at hindi ko na sinasama sa video. Pero ngayon nga mga mamis, ipapakita ko sa inyo ay ang reality na nangyayari sa akin sa araw-araw. At dahil nga sinisipag naman na din ako ngayong araw mga mamis, ito nga't isasabay ko na lang din labhan itong sapin ng aking sofa bed. Pinagtatanggal ko lang naman muna yung mga unan at pagkatapos hindi ko na alam kung paano ko tatanggalin tong sofa bed na to. Etong video nga na to mga mamis ay hindi to nakapass forward kaya makikita nyo kung paano nga ba ako ngayon umupo na sa sahig kapag meron akong kailangan gawin. Kung mapapansin nyo nga mga mami, ay hirap talaga akong umupo sa sahig kapag meron akong gustong gawin. Gaya na nga lang ngayon, para nga matanggal ko yung cover ng sofa bed, ay kailangan ko munang tanggalin yung tali niya sa ilalim. At kung napansin nyo nga, hindi ako talaga nakaupo agad. Kailangan ko nga munang dumulas ng dahan-dahan doon sa sopa para makaupo ako sa sahig. Isa yan sa mga bagay na nakapagpapahirap sa akin mga mami simula nung nagka-problema ako sa aking mga paa. Hindi ko kasi talaga alam kung paano ko i-explain sa inyo yung sitwasyon ng mga paa ko. Sabi ko nga sa inyo mga mamis, kung makikita nyo ako sa personal at makikita nyo sa video ay parang normal lang. Pero mga mamis, hindi talaga. Gaya na nga lang ngayon mga mamis, gusto kong tumayo pero hindi ko siya magawa ng madalian. Kung napapansin nyo nga sa mga ibang vlog ko, kapag uupo at tatayo ako, hindi talaga nawawala yung pink na upuan. Yung pink na upuan kasi na yon yung ginagawa kong pang-alalay para kapag nakaupo ako sa sahig at gusto kong tumayo na walang katulong or wala si daddy, eh madali ako nakakatayo. Naiyak na nga lang ako sa sitwasyon ko dito mga mamis. At may mga time talaga na madalas nangyayari sa akin, umiiyak ako. Minsan kasi iniisip ko mga mamis na yung sobrang daling bagay lang na nagagawa ko dati ay hindi ko na magawa-gawa ngayon. Gaya na nga lang ng simpleng pagtayo ay hindi ko na talaga siya magawa ngayon. Lagi ko naman sinasabi sa inyo mga mamis na tanggap ko naman na kung ano yung nangyari sa akin, pero may mga time pa rin talaga na hindi mapigilan na naiyak ako sa sitwasyon ko. Dati nga nung wala pa akong sakit at nung normal pa ako, lahat ng pwede nyo ipatrabaho sa akin ay kayang-kaya ko. Kahit gaano pa kabigat yan mga mamis ay kayang-kaya ko.
Pero ngayon nga, simpleng paglalakad ng maayos at simpleng pag-upo sa sahig ng maayos ay hindi ko na magawa. Nagagawa ko naman talaga yan minsan kapag may tulong ni Daddy, lalo na kapag tatayo ako. Hindi madali yung sitwasyon ko mga mamis, lalo na kapag meron akong anak na kailangan kong asikasuhin sa araw-araw. Hindi naman pwede na lagi lang nasa tabi ko si Daddy dahil paano naman yung trabaho niya at sino naman yung magsusuporta sa amin. Kapag nararamdaman ko naman yung gantong bagay mga mamis, iniiyak ko lang talaga siya ng iniiyak at pagkatapos tatayo na ulit ako at saka ako mag-aasikaso ng tuloy-tuloy. Mahirap kasi talaga pigilan yung iyak ko mga mamis, lalo na kapag naisip ko yung sitwasyon ko. Hindi ko kasi pwedeng pikein, natatawa lang ako ng tatawa. Sa totoo nga lang mga mamis, marami talaga ako mga vlog na halos umiiyak ako lagi doon kapag nagba-vlog ako kasi meron ako mga bagay na gusto kong gawin ay ipakita sa inyo na hindi ko magawa. Sa totoo nga lang, ayoko na nga talaga sanang ino-open sa inyo yung tungkol sa sitwasyon ko or yung naging sakit ko or yung kalagayan ko. Pero kasi minsan hindi talaga maiiwasan na may mga tao magtatanong kung bakit hindi ko ginawa to, kung bakit hindi ko ginawa yan. Kaya naman mas ina-explain ko na lang yung sitwasyon ko para naman maintindihan ng mga ibang nanonood ng mga vlog ko kung bakit hindi ko magawa yung isang bagay. Mai-share ko nga lang sa inyo mga mamis, alam nyo ba nung hindi pa talaga ako nakakalakad at araw-araw talaga umiyak ako sa sobrang sakit ng paa ko ay gusto ko na talaga siyang ipaputol. Ang plano kasi talaga sa mga paa ko ay dapat puputulin na ng doktor. Pero nung nakita nga nila na bumalik na yung pulso sa mga paa ko ay hindi na nga nila puputulin. Pero nung nakauwi na nga ako sa bahay at araw-araw, oras-oras talaga akong umiiyak sa sobrang sakit ng mga paa ko dahil hindi pa rin siya nadadaluyan ng mga dugo. Napapasabi talaga ako kay Daddy na mas gusto ko na nga lang na putulin nila yung mga paa ko kaysa nga nahihirapan ako ng ganito. Pero syempre dahil nga nandyan lagi si Daddy sa tabi ko at araw-araw talaga pinapalakas niya yung loob ko. Nagtiis nga lang ako at hanggang ngayon ay nagtitiis pa din ako sa sakit ng mga paa ko. Hindi na nga lang halata or hindi na nga lang makikita sa itsura ko na meron pa pala akong iniindang sakit sa araw-araw. Siguro nga dahil nabawasan na din naman na talaga yung sakit kumpara dati at bukod doon nasanay na din naman na ako kaya natitiis ko na siya at parang wala na lang sa akin. Wag nga lang talaga masasangga o di naman kaya matatapakan yung mga paa ko dahil sobra-sobra talaga ang sakit nito mga mamis. Alam ko nga sa mga kwento ko ngayon dito sa vlog ko ay hindi nyo ma-imagine kung ano nga ba talaga or kung gaano nga ba talaga kasakit itong mga paa ko. Huwag nga kayo mag-alala mga mamis kasi kahit naman ako ay nagtataka. Ang sabi kasi ni Doc kapag nakalakad na ako ay mawala na yung sakit ng mga paa ko. Pero ngayon nga magdadalawang taon or dalawang taon na ako nakakalakad na. Pero hanggang ngayon ay meron pa nga din akong tinitiis na sakit. Pero dahil meron nga akong asawa at anak na umaasa sa akin, syempre kailangan mas maging malakas ako para sa kanila. Kaya nga ito, kahit medyo nahihirapan ay ginagawa ko pa din or ginagampanan ko pa din yung pagiging asawa at pagiging nanay. At alam ko naman na hindi lang naman ako yung ganitong klase ng nanay or ganitong klase ng mami.
Hindi man nga tayo pare-parehas ng sitwasyon or ng pinagdadaanan, alam ko naman mga mamis na pare-parehas tayong lumalaban at nagpapakatatag para sa pamilya natin. Kaya nga kahit anong hirap or kahit anong sakit pa man yung nararamdaman natin, eh tuloy-tuloy pa rin tayo sa mga ginagawa natin sa araw-araw. Kaya nga tignan nyo na lang ako mga mamis, kahit nga medyo nahirapan ako ay nakuha ko pa talagang maglaba ng mga mabibigat. Pero wag nga kayo mag-alala mga mamis kasi palagi ko naman sinasabi sa inyo na sa tuwing naglalaba ako ay hindi ko naman na ginagamit yung aking mga kamay kapag naglalaba ako. Doon ko na nga lang siya pinapaikot sa washing, mapasabon man at pagbanlaw. May mga time naman na pinipiga ko pa rin yung mga yan pero hindi na nga lang yung persado na gaya ng dati. At kapag alam ko naman na magaan lang din yung isang bagay na nilalabhan ko ay madali ko naman din talaga siyang napipiga. Pero kapag alam ko naman na talagang sobrang bigat niya at hindi kakayanin ng mga kamay ko, hinahayaan ko na nga lang siya na madrain sa washing hanggang sa mawala yung sobrang bigat or madaming tubig. At kahit nga inaasa ko na lang lahat sa washing yung paglalaba at pagbabanlaw ko mga mami, ay hindi pa rin talaga ako ganun kumikilos. Kung napapanood nyo nga sa mga vlog ko ay tuloy-tuloy yung mga trabaho na ginagawa ko, lalong-lalo na kapag naglilinis, naglalaba at nagluluto ako. Pero ang totoo talaga niyan mga mamis ay maghapon talaga ang ginagawa kong pagkilos. Halimbawa nga itong paglalaba ko na lang, hindi talaga ako kikilos ng ibang bagay hanggat hindi ako natatapos maglaba. At kapag natapos naman na ako maglaba mga mamis, ang ginagawa ko naman ay nagpapahinga talaga muna ako ng dalawa or tatlong oras bago nga ako kumilos ng panibago. Nagmumukha na nga lang siyang tuloy-tuloy sa mga vlog ko dahil nga ine-edit ko siya. Pero ang totoo niyan mga mamis ay buong maghapon talaga akong kumikilos. Hindi ko kasi pwedeng gawin tuloy-tuloy ang pagkilos. Parang halimbawa nga ay magsisimula ako sa umaga at pagkatapos tanghali pa lang ay matatapos na ako. Kailangan kasi talaga bawat kilos ko ay mas mahaba yung pahinga ko kaysa sa mga ginagawa ko. Para nga lang sa ganun ay hindi mabilis mapagod yung mga paa ko pati na rin yung katawan ko hindi mapuwersa. Alam ko nga na madami na ako na-share sa inyo tungkol sa sitwasyon ko pero mas marami pa rin akong hindi na-share sa inyo. At yung mga bagay nga na yun ay hindi ko talaga siya kayang ikwento sa inyo sa loob lang ng isang vlog ko. Kaya naman kapag alam kong meron akong pagkakataon na magkwento, ay kinukwento ko na nga lang dito or sinishare ko na nga lang para naman aware din yung mga manonood ng mga vlog ko. By the way nga, ito nga't mabalik na ako sa mga ginagawa ko dito. Nagsundo lang naman ako kay Athena ng tanghali at pagkatapos naglaba lang naman ako ng ilang pirasong kumot pero grabe talaga agad yung pagod ko kaya nakatulog ako. Eto nga't nakatulog na ako at paggising ko nga ay alas tres na ng madaling araw at pagkagising ko nga ay agad naman akong bumangon dahil hindi na talaga ako makakatulog niyan sa haba ng tinulog ko. Sinilip ko nga lang si Athena sa kwarto niya mga mis at pagsilip ko nga ay tulog na tulog na siya. Pagkatapos ko nga siyang silipin sa kwarto at nagpunta ako sa kusina para naman uminom ng tubig. At ganito talaga yung lagi kong ginagawa at ito na talaga yung routine ko sa araw-araw. Kapag kagising ko talaga sa umaga or sa hapon or sa gabi, ang una ko talagang ginagawa ay pag-inom ng tubig. Isa nga din pala sa mga kailangan kong bantayan mga mamis ay yung aking timbang. Kaya nga ito, buti na lang ay meron kami nakitang murang timbangan sa TikTok.
Tapos ko nga magtimbang ay nagpahinga lang ako at maya-maya nga si Daddy ay nag-video call na sa akin. Tumawag nga sa akin si Daddy dahil sabi niya ay nandun na daw siya sa gate sa baba. Isa lang kasi yung susi namin doon sa gate at hindi pa talaga kami nakapag-duplicate. Kaya naman kapag aalis si Daddy at alam kong lalabas ako, iniiwan niya na lang sa akin yung susi. Buti na lang din talaga mga mamis ay nagising ako ng alas tres ng madaling araw dahil nakalimutan ko din na wala nga palang susi si Daddy. Kung nagkataon na hindi ako nagising ay mag-aantay talaga si Daddy dito sa baba ng napakatagal. Eto nga pagbaba ko ay binuksan ko agad yung gate at pagkatapos may inabot sa akin si Daddy na eco bag. Binigay nga daw to doon sa kanilang event. Meron pa talaga sana kasamang alak yan pero dahil hindi nga umiinom si Daddy mga mamis ay iniwan na lang niya yung alak doon. Ang sabi ko nga sa kanya sana nga ay binitbit niya kasi pwede naman namin ipamigay na lang yon. Nakaawa nga si Daddy mga mamis dahil kulang na kulang pa talaga siya sa pahinga at sa tulog bago siya umalis kahapon. Buti na nga lang talaga ay meron silang sasakyan kaya naman kahit papano nakapagpahinga siya doon. Bali, yung bitbit pala ni Daddy na yan mga mamis ay keyboard yan. Pagpasok nga namin dito sa loob ay agad ko naman kinalkal itong dala niyang eco bag. Pagbukas ko nga mamis ay meron siyang dalang potato chips pati na rin meron siyang dalang malaking Piattos. Galing lang din daw to sa event nila binigay sa kanila.